Ready na ang aking dinner for today's video at kakain na ako at sasamahan ko ito ng melon shake. Yan, hindi ko na pala napakita kanina kung paano ko shinake. Basta sinishake ko ito. So, dahil wala na naman ang amo ko dito, magluluto na naman tayo ng itlog at gulay. So, magkukuha lang ako dito ng dalawang pirasong itlog. At kukuha din tayo dito ng sibuyas dahonan. Ito lang ang ating lulutuin. Tapos, itong ano, vegetable. Itong, ano nga to? Organic Shanghai Pak, Pak Choy. So, So, ito na pala yung naluto kong dinner for today. So, ito yung pak choy. At naglagay din ako dito ng tofu. Tapos, itong pork balls. Tapos, naluto ko na din itong ating scrambled egg with onion leaves. So, i-prepare ko muna ang aking kakainin for today's video. Dahil wala ang mga amo ko, ito lang ang aking niluto. Tapos, lagyan natin ng konting soy sauce. So, ito na ang aking dinner. Yan, lumangoy sa tuyo, pero maliit lang yang tuyo. Hindi naman yan salted, wala yang seasonings, egg at saka onion leaves lang yan, walang asin, walang pepper, kaya nilagyan ko yan ng tuyo. Ready na ang aking dinner for today's video at kakain na ako at sasamahan ko ito ng melon shake. Yan, hindi ko na pala napakita kanina kung paano ko shinake. Basta shishi, sinishake ko ito, char. Biniblend ko ito. So, thank you for watching guys and bye. God bless all.